Mga nakatira sa tent city sa Cebu dahil sa malakas na lindol noong September, inilikas din dahil sa Bagyong Tino. Detalye ng balitang yan mula kay Radyoman Jairus Peñaflorida.
RMN Live Report.
Pansamantalang inilipat na matutuluyan ng mga residenteng nakatira sa tent city sa Cebu. Ang mga ito ang lubhang naapektuhan ng malakas na lindol na tumama noong September 30. Sa press briefing sa Malacañang, sinabi ni Office of Civil Defense spokesperson Junie Castillo na inilipat sa mas matibay na evacuation site ang mga inilikas upang matiyak ang kanilang kaligtasan sa gitna ng patuloy na epekto ng bagyo sa rehiyon. Hindi anya kakayanin ng mga tent ang malalakas na hangin at ulan na dala ng bagyong Tino. Samantala, hindi naman inilipat ang mga residenteng tumutuloy sa mga modular shelter unit sa Bayanihan Village dahil sa mas matatag nila ang mga istruktura dito.
Some of those kasi are nasa Bayanihan Village. Ito yung mga modular shelter units, no, led by the DHSUD. Ito po, mga sturdy naman po itong mga modular shelter units na ito. So hindi nila kailangang ilipat ulit, no. Some of those who are at the tent cities, yun kasi kailangan i-dismantle ang tent city kasi that will not withstand itong malakas na bagyong dadaan. So they were transferred to more sturdy evacuation centers, some to modular shelter units and to other areas also. So yun yung nangyari. But rest assured po na itong mga inilipat natin are accounted for at kung kakailanganin nila ng mga tulong in terms of still food, non-food items are taken care of.
Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyoman Jairus Peñaflorida, TatakRMN.